Hi guys! Welcome to my vlog. Medyo ginabi tayo ng vlog guys kasi katatapos lang natin sa work. Pero matyaga naman naghintay ang tropa guys. Meron tayong pupuntahan na bagong sikat na dinadayo daw na paresan sa bayan ng Dinalupihan, baryo ng Loakan. At parang hindi daw naubusan ng customer. At eto guys, twenty-four seven open sila kaya kahit anong oras pwede nyong dayuhin o puntahan ang bagong sikat na paresan.
Wow.
At dahil sa napakasarap at murang-mura, sulit ang punta nyo dito guys. Babiyahe na tayo kasama ang tropa guys. Sa bandang bahagi po kasi ng Dinalupihan, almost marami na ang mga Kapampangan dito. As-, kasi po boundary ng Pampanga ang Dinalupihan Bataan guys, kaya malamang sa malamang ay manyaman ang mga luto dito guys. Alam naman natin na guys, ang s-, ang Kapampangan ay sikat sa mga masarap magluto sa iba't ibang pagkain.
Wow!
At di lang sa pagkain, ah, kilala ang mga Kapampangan, kundi na rin madami daw na malago at masanting. I mean, gwapo at maganda guys ang ibig kong sabihin.
Wow.
Yan, dumaan po muna ang tropa sa gasolinahan guys. Mahirap maubusan sa biyahe ng gas. Yan. Gas muna ang tropa. Yan. Akala namin ano nangyari, kaya na, naubusan pala sila ng gas. Huminto muna kami sa tabi ng, ng tropa. Kaya inintay namin sila. Yan guys. Napansin nyo, hindi kami naka-helmet guys. Kaya, pero kasi actually, ilang baryo lang ang layo namin sa paresan na ito. Swerte kami, bakit kanyo? Siyempre guys, kasi kayo naman ang dadayo sa ban-, kung bandang Manila pa kayo manggagaling guys. Kung sa inyo may Diwata Paresan at dinadayo ng mga vlogger, kayo naman ang dumayo dito guys sa bandang sa amin, sa Dinalupihan. Tuloy ang biyahe ng tropa at medyo malapit na din tayo sa destination natin.
Ah?
Dahan-dahan lang ang drive for safety guys. Ayan, medyo mad-, mala-, madilim na ang vlog ni Kuya Darwin, pero dahil second vlog pa lang natin ito, syempre sabi nga nila, huli man ang tao at magaling, may ihahabol din.
Yes!
Diba guys? Subscribe and follow kayo sa video namin guys. Maraming videos ang inyong mapapanood at lagi namang ready ang tropa dyan pagdating sa mga vlog natin.
Nice.
Di naman tayo maliligaw guys sa lugar. Along the highway lang siya, kaya try nyo na dumayo dito mga tulad kong new vlogger. Tamang-tama to sa atin mga guys. Yan. Biyahe-biyahe muna tayo. Hanapin natin bandang kaliwa ito guys ang hinahanap natin kasi galing po kami dito sa bandang ba, uh, bandang pabayan ng Dinalupihan. Ayan po. Kaya bandang kaliwa po natin pumunta.
Yan. Ayun po, ayun, nasipatan na natin guys. Sa bandang kaliwa dahil uh, kami, na, kami ang nasa unahan, nauna kami sa tropa.
Guys, nauna na yung dalawa. Excited oh.
Yan, yan. Nakatawid na kami at hahanap kami ng paradaan.
Ano nyo, malaki yan.
Yan, tingnan nyo naman guys ang location. Sobrang madali lang hanapin at di nga tayo malil malikoy-likoy kasi uh, gumagabi na, order agad ang tropa at mukhang excited ang tropa matikman ang masarap nilang pares dito.
Akala ko may pares lang. Okay na to.
Obvious naman kasi di sila naubusan ng customer at minsan pami-pamilya, magkakaibigan, magjowa. Medyo ang mga dumadayo dito guys. Yan. Yan. Free drinks pa rito guys kapag yung order nyo ay yung halagang one hundred pesos. Yan, lagyan. Naging waiter na ang isang tropa natin.
Wow.
Tropa, ayusin mo ang pag-waiter mo.
Wow.
Yun. Yan, kitang-kita naman sa tingin pa lang mukhang napakasarap na talaga. Ang in-order namin guys, same one hundred pesos at kung gusto nyo only rice, add lang ng twenty pesos. Sulit na sulit ang one hundred twenty pesos mo guys. Only rice na yon. Nga lang yung plato namin white. Kulay white kahit only rice, only rice yan. Kain tayo guys. Titikman natin ang kanilang pinagmamalaking pares dito sa Loakan Paresan ng Dinalupihan. At kung new vlogger ka din tulad ko, vlog mo na to. At di masasayang ang punta nyo dito at sulit na sulit, murang-mura. May seventy pesos, eighty pesos, ninety pesos, one hundred pesos, plus twenty pesos ang rice na yon.
Wow.
Mga guys, kain po tayo mga guys. Yan, lantakan na ng tropa. Mukhang nasarapan nga sila at nasarapan din ako guys. Sana uy, malaman. Sulit talaga guys ang one hundred twenty pesos. Tingnan nyo naman, napakasarap na baka. Yan, tirahin na ng mga tropa. Hinataw na namin ang pagkain guys kasi gumagabi na din. Kaya nilantakan na namin ang masarap na pares dito. Yan, kitang-kita sa mukha ni tropa na sarap na sarap siya kahit na sobra ng paglagay niya ng sili. Okay daw. Sarap na sarap si tropa. Yan guys, ang hindi naman, oh, yan guys, ang location.
Nice.
Babay na kami guys. Maybe next time na lang.
Tapos na kumain ang tropa, babay na kami guys, uwi na. See you and God bless. Don't forget to follow and subscribe mga guys. Sa ulitin. Ingat lang po pag sa pagbabiyahe nyo guys, sa pagmamotor.